Sarap din matulog sa buhangin.
Ang sarap. Malasa siya. Malasa siya. Malasa siya. Yun guys, uh, luto na yung ating Chinese chicken.
Chinese food.
Yung palang itsura niya, grabe ang taba. Ayan oh. Chinese chicken. Let's eat na.
Ah! Ay, ba't ang pangit? Gray. Gray yung balat eh. Parang simento yan. Di ba parang gawang semento? Ya! Nilasasa!
Hindi pa naman pala.
Hmm. Lo!
Sabihin ko
May ginto akong coconut na malaki. Meron din ako dragon fruit na ginto. Malaki. Meron ako dragon fruit. Ako meron ako alien. Eh, meron ako alien seeds. May nag-out of stock na na din eh. Tsaka bigla na lang nawala, bibilhin ko. Ang beans? Ang mahal na ten million. ten million? Beans? Ben, ten million ng beans? Mm-mm. Malapit ko na mabili. Bibilhin ko na lang ng mga ganun. Ba't ang tigas? Ben, nalalaro ka ng game na ano, sabong manok. Alam ko na yun, pero ko dun dati ano eh. Ano? one million. one million? Hindi yun nauubos. Nabura ng mama. Bakit? Ginawa yun ni Ading eh. Iyak kadiri. Kadiri, Ben. Hindi, ano, hindi niya, ano, ano, nakalaban ko pa nga outreach dun eh. Napatay? Wala, wala pa daw mga ano. Namatay, iyak, napatay mo ng ostrich. Nap, gamit ko nga Goku eh. Si Goku? Mm. Hindi, kalaban yun ni Goku. Di ba Ben, meron si, nandun si Sasuke, tapos si Naruto. Di ba Ben?
Ano ba yan? Binata na, naglalaro ka ng bata.
Isip ba? Papatayin ko na? Isip bata ba? Isip bata, papatayin ko na?
Eh, pinadeliver lang sa amin yan.
Nino?
Ngayon yun nga.
Sabi niya magugulang pero kita ko lang. Uy, wow! Hindi, oh. Nakakuha pala ng isang gaganda talaga. Taga ito ng mga malalim.
Yun guys, uh, luto na yung ating Chinese chicken.
Chinese food.
Yung palang itsura niya, grabe ang taba. Ayan oh. Chinese chicken. Let's eat na.
Sarap din matulog sa buhangin.
Ang sarap. Malasa siya. Malasa siya. Malasa siya.
Hmm. Yung ano.
Yung is, mahirap ko ibigkas yung is. Malasa siya.
Bulol ka talaga eh.
Kahit sa pagkakanta ng ano, English.
Oh, ganun din ako, te. Kaya bihis ako sa English eh.
Ang kadalasan Tagalog.
Pero ako, mahirap ako makabigkas ng ang is, pero magaling ako sa Chinese.
Ah, talaga? Sana all Chinese.
Lalo ng kanin, sino nagsaing?
Hindi ko, hindi, hindi ko pa naman yan napapatay eh. May, may pumatay.
Alin, alin? I don't know. It's spicy.
Sa tawa lang.
Meron?
Ay, ilan pa hatiin mo?
Ay, pala.
Mm-hmm.
Tragis na yun, masarap to sa gin.
Hmm.
Grabe ka.
Ako dyan.
Gin, gin ka na naman. Malay mo, mukhang gin yan eh.
Okay.
Nas, lagyan mo ngayon ng laman, Nas, doon, meron pa.
Ay, ito.
Kanino to kanin? Sayang mo.
Wait, wala walang mayari yan. Pati yan.
Sayang dyan, may kanin pa naman sa bahay.
Sabi ko, dyan, dyan, dalhin eh.
Sabi niya wala daw.
Pag gusto mo.
Pa? Panis na daw.
Kala ko panis yun eh.
Wala daw.
Ano to?
Merong bang panis din na pinalagay ko sa rep para hindi masira?
Kung dyan, magbaho kayo, baka kulangin kanin, dalhin mo dito.
Sabi ko, labas na kayong dalawa. Ay, wait lang. Antay, antay niyo pala si mama niyo.
Hmm.
Baka umuwi pa sa inyo.
Yan, kuha na yan. Yan, hilaw-hilaw pa palang kanin.
Hindi, okay na yan. Sabi ko,
Oo nga eh.
Oh.
may kanin kayo?
Kuha na yan.
Wala! Ang daming kanin na sa rep. Nilagay ko.
Wala daw. Ay, meron pala. Panis. <laughs>
Loko talaga tong dyan dyan na to. Ikaw dyan, pag uutusan ka, umayos ka naman. O katulad yan, mag-excuse ka.
Madun na.
Ay, yan na.
Melel.
Kaya niya.
Oh, okay lang, dalhin nyo kahit panis. Sabi ko.
Hmm.
Dandan.
Ang taba.
Mayroon pang ulam doon kay, kay kuya mo.
Nagutaro din lang. May ano.
Oo, tagal yan.
Sige yan. Tapakan ka, durog ka.
Money card.
Init.
Ate, buksan mo yung bintana. Putik, sarado lang yung mga bintana.
Yung pinto.
Hindi, wag. Pinto. Maya may bintana.
Diyan huwag kayo magkalat ha.
Saan ba nakatutok ang electric fan sa walang tao?
Hmm.
Buksan to.
Te, electric fan.
Oo, di mo siya electric fan sa taas.
Chay, buksan mo nga, Chay.
Ay, kaya pala, hindi nakabukas to, oh.
Buksan mo, Chay. White lang na babae na to.
Mm. Naubos mo na itlog mo, ate, ha?
Hindi pa.
Yummy yan, ate. Kainin mo, ah, yummy.
Yummy, yummy, yummy. Yummy.
Ayaw mo? Sarap yan. Bukas mag-swim-swim si Sasa tsaka si ate. Yay! Ate, Sasa, swim-swim? Sama kayo ni Ate Lee? Oh, sus. Bukas mag-swim-swim na kayo. Saan ka na, Nes?
Ang taba, no?
Tara na! <laughs> Tita! Mami cat.
Doon na lang ako, ma. Tita?
Nga.
Ah.
Tita! Dali na. Parang andito si tita eh.
Ano dyan? Bala ka.
Paano yung nagugas ng kutsara, malagkit?
Ay.
Gin nga ako dyan.
Mukha akong alak, pero yung tikim-tikim lang, hindi yung patayan.
<laughs> Walwala, no?
Walwal.
Oo.
Kahit ako, isang kagabi, isang tatlong shot lang.
Mana, Sasa? Ma'am na.
Yung ganun lang ba, di ba?
Hmm.
Ano, no?
Hindi yung mag-inom ka, di mo titigilan, di matunay yung atay.
Yung ano kasi, ah, gamot lang yan.
Yung isang, yung isang bote ay
Panggamot.
Oo.
naging forever. <laughs>
Ayoko ng ganun.
Pati buto ma, oh, mga pati buto niya itim, oh. Manok na, tawag nito, Chinese chicken.
Ito.
Ito yung ano niya, nilagyan ng itlog.
Ay, pinaglagyan ng itlog.
Sarap, no?
Pati buto it, itim. Ano daw sa to eh, gamot eh.
Kita mo nga.
Nakakain ako nito sa ano, sa Taiwan. Ang sarap.
Kita mo ag yung balahibo puti, yung laman bakit itim.
Napaka-spe napaka-special to sa kanila eh.
Yung mga Chinese.
Mm-mm.
Meron pa nun na?
Wala na ata.
Meron na ba? Wala na?
Meron pa.
Hmm.
Hmm. Wala na.
Meron pa pala eh.
Wala bang kumuha?
Ilahat nyo na yun kasi wala nang kakainin bukas.
Sino?
Ubus.